Anong masasabi?
Baka may mensahe ka.
Ah, balik na lang siya sa Maynila kasi maraming umaasa sa kanya para sa Manila.
Yorme, bumalik ka na.
Yorme, solid.
Okay, solid. Thank you. Shoutout sa'yo, ha. Shout
What's up mga kayole? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ay! Itutuloy ulit natin ang ating uh, kalye survey uh, dito sa Divisoria. Ating aalamin kung uh, saan ba nila gustong makita si Yorme. Sa Maynila as uh, mayor or Senado as senator. O, alamin natin ang pulso ng Divisoria Tondo. Alamin natin yan sa ating mga mai-interview. Kuya. Kuya.
Don Bosco.
Hello kuya. May tanong lang kami.
Sa'yo. Yeah. Saan mo gusto makita si Yorme Isko Moreno? Sa Maynila bilang mayor o sa Senado bilang isang senador? Para sa'yo kaya, wala tamang maling sagot.
Naku, patay tayo dyan.
Walang mali, walang tamang sagot.
Maynila lang, Maynila.
Maynila, Maynila lang.
Maynila, bakit?
At bakit kuya?
Bakit? Bakit?
Ba, bakit sa Maynila?
Subok na.
Subok. Yo, thank you kuya.
Subok na! Ayun. Thank you kuya.
Thank you, thank you. Ito, ito, ano? Ito. Tay, may tanong lang kami ha.
Kuya, kuya. Wala kami.
Ayan.
Saan mo gusto makita si Yorme Isko Moreno? Sa Maynila bilang mayor o sa Senado bilang isang senador?
Mayor po.
Mayor, bakit?
Mayor.
Bakit pahina yung sounds?
Kasi po, sa totoo lang po, nung siya nakaupo rito sa mayor sa amin, wala kami, hindi kami inuhuli.
Papatay ako ng sounds mo.
Malaya, malaya po kami napaghanap buhay.
Hindi kayo inuli.
Ngayon, napaka sobrang lupit ng mga nanguhuli ngayon.
Kaya para sa inyo, sa Maynila.
Eh, para sa inyo, me. Eh, ang balita ko, parang ba babalik daw eh.
Opo, ta- di ko alam kung babalik.
Ayos.
Sana nga bumalik.
Pero bababato mo.
Opo, buboto po yan.
Oh, ayos. Alright. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you, kuya.
Okay yun ah. Mabilisang sagot. Mabilisang sagot. Mabilisang ah. Uh, ay, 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 ay.
Saan mo gusto makita si Yorme Isko Moreno? Sa Maynila bilang mayor o sa Senado bilang isang senador? Para sa'yo, Tay. Saan? Para sa'yo.
Sa mayor lang muna.
Mayor lang muna.
Ah.
Bakit, Tay? Bakit? Para sa'yo, bakit?
Ay, dating mas maganda sa akin yung ginawa na ng mayor siya.
Ah, mas...
Gaya ng
Ah, kaya, kaya na kahit pa paano, naambunan kami na matatanda,
Gaya ng ano, Tay? Ano? Ayun na.
ah, mga senior.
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 Ayun nga naman. Senior nga naman.
Kung meron kang gustong sabihin kay Mayor, sakto nanonood sa amin yon. Ano yun? Yan na, hikayatin mo na.
Eh, okay siya sa akin. Ganun lang ah.
Okay.
Ah, sa akin pa rin siya pagka nahalal siya ng mayor.
Maasahan pa niya yung boto mo.
Makakasama ba ni Yorme ang boto mo, Tay?
Ah, oo, eh, kahit tignan niya boto ko eh.
Yun, alright.
Ayan.
Thank you. Salamat, tay.
Thank you, Tay. Salamat, Tay.
Salamat.
Kuya, ikaw, ikaw, ikaw. Kung tatakbo si Yorme, saan mo gusto?
Ano pa?
Maynila bilang mayor o Senado as Maynila?
Manila po.
Bakit?
Eh, siyempre, marami siya nagawa dito eh.
Gaya ng?
Eh, maraming pagbabago. Lahat, oo.
Sa Maynila. Taga rito ba ba kayo?
Taga dito ako.
Ayun, ayos.
Gusto ko sa Manila pa rin siya.
Kung sakaling meron kang mensahe kay Yorme, eto, lagi siya nanonood sa amin.
Apa.
Baka may mensahe ka.
Ah, balik na lang siya sa Maynila kasi maraming umaasa sa kanya para sa Manila.
Yorme, bumalik ka na.
Yorme, solid.
Okay, solid. Thank you. Shoutout sa'yo, ha. Shoutout sa inyo. Kuya, kuya.
Thank you.
Thank you, thank you, thank you. Ganda ng sinabi nun, ha. Panalo yung mga sinabi nun. Kuya, oh. Eto, may tanong lang ako, ha. Kung halimbawa tatakbo si Yorme, saan mo gusto? Maynila bilang mayor o Senado bilang uh, senator? Wala naman tamang maling sagot dyan.
Sa may Maynila na lang ako.
Maynila naman. Bakit?
Siyempre, siyempre nakapaglingkod na siya rito eh.
Hmm.
Pero sana kung manalambawang babalik siya, hindi naman sana yung ganun kahigpit. Kagaya namin, mga nagka-tricycle kami, kuya, di ba? Kasi yung mga tao niya, siguro hindi niya rin alam yun eh. Pero bahala na, basta Yorme kami sa Maynila.
Sabagay, okay.
Taga saan kaya? Taga saan kaya?
Taga-Tondo po, Moriones lang.
Batang Tondo, kung halimbawa ang meron kang mensahe kay Yorme na nanonood sa amin yon.
Okay. Mensahe ko kay Yorme, sana wag naman po ganong mahigpit sa mga naghahanap buhay. Ganun lang.
Yun lang, ganun kasimple.
Opo. Ganun kasimple lang.
Diba? Ayos.
Okay na po.
Salamat kuya, shoutout sa inyo mga batang Tondo at batang Maynila.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Thank you, kuya. Thank you, thank you.
Thank you, yeah.
Maganda sa Maynila na lang siya.
Sa Maynila na lang siya.
Ah, para mapapanatili niya yung ano. Kasi kung sa Senado siya, based on my experience, based din sa kanyang ano, ah, profile, kulang siya sa karanasan eh.
Mm, kaya Maynila muna.
Maynila muna siya.
Maynila muna siya, kulang pa siya. Kailangan ensayo muna siya bago siya mapunta sa Senado.
Ay, sa Ah.
Mm. Pero may potential maging may potential siya maging sino.
May, may potential siya magiging senador.
Uh, kumbaga papahinog.
Yun.
But it takes time. After five years siguro, ten years.
Ah, okay. Et,
Matagal.
Step by step lang.
Step by step. Eh, ang ginawa kasi niya, tumakbo siya bilang Pangulo, di ba?
ah, kaya
Kaya mahirap.
Para sa'yo, Mayor.
kaya eto kuya.
Ah.
May nanonood kasi sa amin lagi si Mayor, si Yorme Isko Moreno.
Ah.
Baka meron kang mensahe, rekta mo na. Sige, message mo lang sa kanya.
Eh, oo. Ano lang masasabi mo?
Wala so far sa kanya, wala. Okay naman siya. Pero wala akong ano na pag-direct niya sa wala. Basta kulang siya sa kaalaman. Based on my
Hmm.
Para sa opinion mo, opinion mo yun, kuya.
Ah, wala naman problema ron. Wala problema ron. Oh. Ito naman ay opinion lang ng bawat
Opinion lang.
opinion lang naman niya, oo.
tao.
Yes.
Kahit sino pwede.
Okay, thank you kuya. Bigyan tayo sticker.
Thank you, kuya.
Ano sir? Thank you.
Sticker.
Thank you po, ingat. Thank you very much.
Yan na, tanongin mo na yan. Hello kuya.
Boss, pwede ba kami magtanong sa inyo?
Kalye survey lang.
Kali survey lang. Kung sakaling tatakbo si Yorme Isko Moreno, saan mo gusto makita? Sa Maynila ba bilang mayor o sa Senado bilang isang senador?
Pwede pa siya sa mayor.
Pwede pa siya sa mayor.
Mayor, pwede sa mayor.
Bakit naman? Paano masabi?
Siyempre mas maano niya yung nakontrol, nakontrol niya na yung mayor, pagiging mayor eh.
Baga, baga,
Siyempre wala pa siya masyadong alam sa pagiging
baga kabisado niya na yung pagiging mayor dito.
Oo.
Ayun, para kay Kuya bilang
Oh, yun. Taga saan ka ba kuya?
Taga Tondo, dyan sa kabila.
Taga Tondo.
Batang Tondo, si Kuya.
Oh. Kung tatakbo pa siya, si Yorme Isko Moreno, boboto mo ba?
Oo.
Ayun. Alright. Thank you kuya.
Thank you, Kuya.
Diyan tayo sticker. Ikaw kuya, kung tatakbo si Yorme, saan mo gusto? Maynila bilang mayor o Senado bilang senator? Sa iyong palagay lang, wala namang ano.
Hindi kasi nung senador, hindi naman nanalo si, ano eh, si Isko eh. Siguro mayor solid dito yan.
Dito sa Maynila.
Oo, kasi si Isko kasi naglinis na ito eh. Baka pag nabigay sa iba, bumalik ulit yung mga kalat.
Oh, mukhang alam na alam yung dati ah. Matagal rito ka no?
Batang Maynila nga, alam na alam.
Oo, Batang Maynila.
Oo, eh, alam na alam niya yung istorya ng Divisoria. So sa'yo, si Yorme.
Kaya
Ay, sa Maynila ulit.
Sa'yo sa Maynila.
solid yan, taga sa amin yan eh.
Ah.
Yeah.
Taga ano yan, taga may bahay sa Rosia si Yorme.
Pagka may mensahe ka ba, nanonood sa amin lagi yon. O, rekta mo na kay Yorme.
Nanonood sa amin yun.
Ayon kay Yorme. Siyempre, pag uh, uh, ang hiling lang, ang hiling lang naman namin dito sa Maynila, si si ano, si Yorme ang talagang nais namin bumalik.
Tatakbo.
Dahil, dahil talagang ang laki ng pinagbago at nilinis ni ni ano ni Yorme o Isko Moreno. Isa sa kilalang batang Tondo.
Yun, solid.
Solid yun.
Kaya solid, solid, solid.
Solid. Thank you, thank you. Yun oh.
Solid, oh.
Solid, Yorme. Alright, thank you, thank you.
Solid dito yan sa
Ang pangalan mo kaya?
Thank you. Pangalan mo kaya?
John Mark, John Mark.
John Mark ng Batang Tondo.
Thank you kay John Mark, ha.
Thank you, kuya.
John Mark, thank you.
Thank you. Ano ka pala si kuya? Kalye survey.
Kali survey lang. Kung tatakbo si Yorme Isko Moreno, saan mo gusto siya makita? Sa Maynila ba bilang mayor o sa Senado bilang isang senador?
Ayoko magpaka-plastic, ito gusto ko, hindi ko na babago.
Ah, so, bakit sa tingin mo dito?
Bakit sa tingin mo?
Mas maganda yung palakad niya dati kaysa ngayon. Eh. Mahirap na magsalita ngayon.
Ayun. Ayun, mas maganda.
Ayaw ko lang mag-comment sa palakad nila una, pero
Basta ta ang Batang Maynila na nakakaalam, no?
Oo.
Ayun.
uh, yan ang masasabi ko. Mas maganda yung, mas maganda ng panahon niya kaysa ngayon, yun na lang.
Eh, kuya, nanonood sa amin si Mayor Isko Moreno. Baka may gusto ko sabihin. Mensahe, rekta mo na.
Ayun na, basta ano na lang, bahala na siya. Kung ano maging desisyon, kung ano maging desisyon niya.
<laughs> Ayun, suportado.
Oo.
Iyo.
Ah, mayor man o senador, susuportahan mo.
Narinig ko yan. Mayor mo, senator, ha.
Oo.
Suporta mo, kuya.
Ayun.
Sigurado yung boto ko sa kanya eh.
Yun, solid.
Yun. Okay, may number one na votes na kagad.
May number one na.
Thank you, kuya. Ito yung mga channel namin.
Thank you, kuya. Thank you.
Diyan mo mapanood, kuya.
Ayan, salamat.
Thank you.
Thank you.
Thank you, kuya.
Mga pedicab driver naman. Tay, kuya, kung ikaw ang papipiliin, wala naman tama o maling sagot. Saan mo gustong makita si Yorme? Maynila as mayor, Senado as senator. Para sa'yo?
Na Manila.
Manila. Bakit?
Eh, maganda palakad yan dito eh. Na malinis.
Maganda ang palakad.
Palakad.
Kung tatakbo siya, boboto mo ba?
Oo ba?
Yun, sinasabi ko. Ano pangalan mo?
Alfred.
Bigyan ng jacket. Hindi, joke lang. <laughs> Maraming salamat, Sir Alfred. Ha? Sino? Ito, si tatay. Tay. Kung ikaw ang pananalo, <laughs> hindi, kung ikaw ang papipiliin, saan mo gusto makita si Yorme? Sa Maynila as mayor o sa Senado as senator naman? Yan, magandang ano yan. Pag-isipan maigi. Wala naman tama o maling sagot, syempre. Opinion.
Ito na lang.
Maynila, bakit?
Eh, taga Maynila talaga yan eh.
Oh, taga saan ka ba?
Taga Maynila talaga ako.
Oh, anong difference nung anong difference nung siyang mayor sa hindi siya? Ay, wag yun, pangit yun. Masyadong object, <laughs> masyadong subjective. Ano lang yung mga proyekto ni Yorme, natatanda mo?
Tatandaan mo na ginawa niya.
Marami rin, siyempre.
Gaya ng
Eh, para lang namin sa eskwelahan.
sa eskwela. Ay, oo.
Sa isang eskwelahan lang kami galing yan.
Ang ganda ng eskwelahan ng ano ngayon, yung almaryo, nakita mo?
Tondo ay. Tondo ay ako.
Aircon, di ba?
Tondo ay din ang high school yun.
Nag-e-eskinol ka ba? Namumula-mula mukha mo. <laughs>
Ganun talaga ako.
Ano pangalan mo?
Alfredo.
Alfredo, may sasabihin sa'yo si Batang Kalye.
Oh, kung nanonood si Yorme ngayon, anong masasabi mo sa kanya?
Yun, oh. Nanonood yun sa amin.
Nanonood yan sa amin.
Sabihin mo na.
Hindi mo na.
Sabihin mo na anong gusto mo sabihin.
Ayuda.
Ganun.
<laughs> Okay.
Okay. Pag maganda kasi pag siya mayor.
Ayan, maganda.
Marami kaming ayuda lalo sa P W D. Oh, lalo ako. Proud din ako dun. May P W D ako eh.
Ayan. Ikaw kaya?
<laughs> Ikaw.
Para saan?
Ikaw, Maynila, Senado.
Maynila ka, tangi. Maynila, siyempre.
Oh, Maynila ka daw kasi. Tino.
Lihitong taga, lihito mong taga Maynila yan.
Bakit?
Taga Maynila rin ako eh.
Ah, Maynila.
Eskwelahan niya, pinanggalingan niya, isa lang sa amin.
Tondo High.
Kami sa Tondo yan.
Tondo High.
Tondo High kayo.
Din ako ng Tondo.
Lugar-lugar lang kayo. Mga batang kanto.
But,
Kaya naglipat ng logo ng Tondo High.
ah, yung ano, yung
Nilagay dati sa Moriones yan.
mas binalik niya sa Tondo High.
Pero siya na nagbalik kasi Alma Mater, yung babae nakaganon.
Yung ano, yung Pugad Lawin. Ay, ano? Oh, yung babaeng ginawa ganon, yun.
Mm.
Inalis kasi yun dun eh.
Alma mater niya yan.
Tapos binalik niya.
Isang eskwela lang kami niyan. Galing. Alma mater namin ang Tondo High.
Gaano mo maka, gaano mo, oh, gaano ka kasolid kay Yorme?
Talagang solid ako. Maynila ako eh. Taga Maynila talaga ako.
Dahil dyan, sabihin mo yan sa kanya, Yorme! Hindi, joke lang.
Hindi, talagang taga Maynila yan.
<laughs> Hindi, nanonood sa atin niya, nanonood sa atin niya. Ito yung hinihintay niya. Gusto niyang marinig yung mga gusto ng mga pulso ng tao.
Yung mga ano.
Alright? Thank you, Sir Alfred.
Thank you, kuya.
May asawa ka na?
Oh, meron.
Ilan?
Isa.
Ang anak?
Isa lang.
Isa lang. <laughs> Eh, joke lang. Si Nanay! Question!
Nay, may tanong kami sa'yo, Nay. Kung sakaling ah, ano, gusto mo makita si Yorme, saan mo siya gusto makita? Sa, sa, sa Senado ba Or sa Maynila?
Maynila.
Sa Maynila.
Bakit?
Oo, kasi da- nakita na namin yung serbisyo niya.
Bakit?
Uyo, solid ba?
Oo.
Sample ng nagawa niya na eh.
Sa?
Sample ng ginawa ni Yorme na natatandaan niya.
Ay, marami na dito nagawa yan. Maganda. Kaya kung babalik siya uli dito, dito kami uli.
Good. Ito maganda.
Loyal kami sa kanya.
Nanonood siya sa channel namin.
Yes.
Ay.
Baka meron kang gustong sabihin, sabihin mo na.
Yes, anong mensahe mo?
Basta kami solid kami dito. Yorme pa rin kami.
Kung babalik siya, boboto niyo.
Yorme pa rin kami.
Solid?
Solid.
Hep hep!
Yep, yep. Hey!
<laughs> Ano pangalan niyo po?
Yorme pa rin kami.
Ang pangalan niya, Nay?
Nay Gloria.
Nanay Gloria Asuncion.
Nanay Gloria, thank you.
Para sa kanya, Yorme.
Basta babalik siya dito.
Kasi maganda ang serbisyo, patakaran.
Patakaran.
Alright, thank you, Nay.
Thank you, Nay Gloria.
Tata, Kuya.
Okay lang po kung uh, gusto niyo makita si Yorme sa Maynila ba or sa Senado?
Maynila as mayor, senator, senator, senate as senator.
Ah, dalawa?
Dalawa.
<laughs> Ito bakit hindi?
Pwede. Bakit hindi? Pwede, di ba? Bakit?
Bakit naman po?
Parehas may kalalagyan.
Kasi na, ayun, totoo yun.
Para maiba naman.
Nagawa na ibang batas, no?
Oh, pwede kasi eh, para iba naman ang line up ng senator, di ba?
Para maiba naman.
Alright.
Yung line up natin.
Siya ang tagalitis, nagagawa ng batas. Ano po ang pangalan niyo, tay? Salamat, Sir Garcia.
Thank you.
Thank you, thank you. Para kay tatay, senator. Para maiba naman, para makatulong at mas malawak. National.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.